What's up, madlang people? Alay! Ako si Lem, 32 years old, ang bookkeeper ng Lipa City, Batangas.
Oh, bookkeeper.
Ay, assistant librarian, tapos... Ay, library assistant pala.
Bookkeeper.
Oo.
Tapos bookkeeper, ang tara.
Tungkol sa libro lahat, ha?
Oo.
Eh.
Mm-mm.
Puro book.
Si Lassie din, di ba?
Sila.
Ano siya?
<laughs> Ano si Lassie?
Bakit?
Sa library din siya nagtatrabaho dati.
Ah, talaga?
Bakit?
Bakit?
Bakit? Bakit?
Palabasa yan.
Ano?
Bakit?
Ano ba siya doon?
Wala, palabasa lang.
Palabasa.
Bitawan mo na.
Ibagsak mo na!
Ikaw,
Puro books.
Palabas.
bitawan mo kung gusto mo.
Palabas.
Hindi ko gagawin sa kaibigan ko yun.
Mahilag.
Uy, teammate ko yan.
Mahilag.
Palabasa lang.
Magpasikat.
Oo, nagbubook kasi ng show yan eh.
Anong tawag sa kanya?
Ah, Roma.
Booker.
<laughs>
Oh my God, look at my coworker. He's so demure. Very classy. He chooses the words that he chose. <laughs> My God. And this one, so cutesy, huh? <laughs> Okay. Bookkeeper ka saan, Kuya Lem?
Assistant bookkeeper po sa country po ng Canada.
Saan po? Sa Canada.
Oh, wow.
Ay, wow.
Ano bang ginagawa ng bookkeeper?
Work from home po siya. Nag-input kami ng mga bills ng mga apartment ng Canada.
Nag-i-input bills.
Up ng bills po.
Bills ng apartment.
Ng Canada po.
So, sa inyo ba talaga yung apartment dun sa Baguio?
Hindi po. <laughs> Wala po.
Hindi siya yon.
Ah, hindi siya yun. Pero incorporator ka.
Hindi siya yun, si Lem yan.
Paano po?
Incorporator ka nung may-ari nung bahay dun sa
Baguio.
Wala po.
Baguio? Ay, hindi.
Wala.
Taga Batangas siya.
Ay, pa Batangas
No,
<laughs> Taga
pala yan.
Batangas.
Pero sa Canada nagwo-work.
Batangas.
Work from home po.
Oo, book.
Dito po sa Batangas.
Work from home.
Ah, work from home.
Oo.
Pero nakapunta ka na ng Canada?
Hindi pa po.
Maganda dyan sa Canada.
Maganda sa naman.
Ay, oo.
Edmonton, Brisbane,
Uy, sa kapatid ko, si John Paul Edmonton. Hi, John.
Brisbane, Canberra.
Canberra, Calgary.
Calgary.
Oo.
Ay, taray na pagkakasabi ng Calgary ni Bong. Paano yun?
Calgary.
Yeah,
Calgary.
Oh.
taray, oh.
Color gray lang yun eh.
Pagkasabi ng Calgary, nagpalpitate pa yan. <laughs> Dumagwal tayo ng puso.
Baka mali.
Papa-BP yan mamaya. Yeah. Calgary. Ganun. May girlfriend ka?
Wala pa po.
Buti naman. Nakailang girlfriends ka?
2 years, dalawa po. Seryoso 2 years.
Nakadalawa.
Dalawa. Oh.
Anong pick-up line mo para kay Chin?
Jean, kaping barako ka ba?
Bakit?
Kasi kahit anong tapang mo, mamahalin pa rin kita.
Ah.
Sakto taga ba, ano to eh, Batangas.
Yung ganun niya, oh.
Kaping barako.
Grabe yung ganun niya, no? Laki, ganun, no?
<laughs>
Oh, eh.
Panay na.
Giant eh.
Oh, check na yan, ah.
Ang laki. Hindi na heart to, no?
<laughs> Ano yun?
Ano?
Ano na? Right med na yung ginawa mo. Papunta na to sa right med. Usually, ganun lang yun. Laki naging right med, oh. May right med ba?
Check na.
Eh, ibig sabihin, malaki yung puso niya.
Yun.
Yes po, yes po.
Oh.
Malaki po ang puso.
Maraming salamat, Lem.